Napapanahon po ang aksyong ito para sa bawat babae ngayong buwan ng kababaihan. At nagpapasalamat ako, daghang salamat kay Senate President Migz Zubiri sa kanyang pagpirma sa arrest order. Kasi walang karapatan si Quiboloy yurakan ang dignidad ng Senado. Ang pangbabastos niya sa institusyong ito ay hindi talaga dapat palampasin. Higit, higit na pasasalamat sa lahat ng mga testigo na naglakas loob na makilahok sa dambuhalang labang ito. Kayo ang puso ng investigasyong ito at kasama niyo kami sa Senado hanggang dulo pa.
Ma'am, mabilis lang na pagklaro. Pagka ngayong signed na po ang arrest order, ano po mangyayari? Bibigyan pa po ba sila ng kopya ah, para po ito i-serve or talagang anytime na mangyayari yung pag-serve sa
Ah, anytime po, pwede na pong mangyari. Ah, of public knowledge na rin naman ito.
So ma'am, once na maaresto immediately, magkakanta kayo ng hearing.
Once uh, maaresto sila, makapag-schedule na kami sa wakas ng hearing na dadalo siya para sa wakas humarap sa komite, pakinggan ang aming mga tanong at sagutin ang mga ito.
Ma'am, anong panawagan niyo kay Pastor Quiboloy? Kailangan ba, would you encourage him na mag, kung saan ang pumunta at wag na umabot doon sa pagsaserve pa ng arrest order? And yung sabi niyo nga, public knowledge naman na may arrest order.
Actually, kung sana, nung una pa lang sa dalawang imbitasyon, sa subpoena, hanggang ngayon, kung sana sa simula pa lang humarap na sila, eh hindi na kailangan umabot sa ganito. Eh kaso ang dami pa niyang drama.
Ma'am, clarification, anytime kahit naka-session break yung Senate, pwedeng mag-conduct yung, yung ng Senate hearing committee.
Opo, ah, practice naman dito sa Senado, kahit naka-break kami, authorized naman ang mga komite na mag-conduct ng aming trabaho.
Ma'am, tapos dahil naka-break lang, hindi kayo aalis ng bansa waiting for the possible arrest and hearing.
Okay.
Wala po akong schedule umalis ng bansa. Sana si Quiboloy din hindi tumakas, <laughs> kaya nga't nauna na akong nanawagan sa Bureau of Immigration, bantayan yung ating mga borders para hindi doon makatakas si Quiboloy.
Ma'am, identified ba yung location niya, yung whereabouts ni Quiboloy?
Ah, well, uh, it's anybody's guess. Pero lagi yung aming mga subpoena, yung show cause order, lahat po ipinadala at doon uh, inireceive uh, sa kanilang address sa Davao.